Welcome back mga kaibigan. Ito ang ganda ng pag-uusapan natin. S J Belangel sa game nila laban sa team ni Alex Cabagnot. Grabe, puro buzzer beater sa mukha ng tumira kay Abando ang ginawa ni S J. Wild ending ang game na ito. Grabe si S J, biniliban pati ng kalaban. Sa game na ito mga kaibigan, hindi po naglaro si Alex Cabagnot. Pero nanood siya at lalapitan pa nga niya si S J mamaya sa sobrang bilib at tuwa dito sa kababayan natin. Talaga naman napakagaling, ang laki ng ini-improve ng ating kababayan na si S J. Sa game na ito, hindi man naglaro si Alex, nakasagupa naman ni S J. Ang import na dumali po kay Abando, yung tumula kay Abando, si Onuaku, at dalawang beses po yung titiranan sa mukha ni S J. Puro buzzer beater, dalawang buzzer beater. Yan ang isa mga kaibigan. Onuaku, ibawi mo si Abando! Face to face mga kaibigan, tinirahan po niya buzzer beater si Onuaku. Napakatindi talaga nito kapag crucial. Ito yung Mamba mentality. Siguro kung may pinaka-clutch na Pinoy mga kaibigan na award, dito ko ibibigay yon, walang bias mga kaibigan. Siguro kilala na rin po ng ano, karamihan dito ang abilidad ng player na ito kapag talagang mga crucial na, eh talagang napakatindi nito. At kil- ang Korea, kilalang kilala nila ang player na ito at ilang beses na ito tumira ng buzzer beater dito. Game winner pa yung ilan mga kaibigan. So makikita natin dito naka-steal si S J. Ito yung tatlong sunod siya na ano eh, twenty points. Ito yung pangatlo. twenty points dito nung nakaraan, twenty-one at twenty-six points ata. So ito na foul si S J. Crucial mga kaibigan yung free throw niya dito. Talagang ginagawa niya talagang manalo. Ginagawa niya ng paraang manalo lagi kada game nila eh. At nasa baba sila ng standing, umaangat na sila. Medyo nalakad na sila sa gitna eh ng standing dahil sa ganda na nilalaro po ni S J. So ito, tignan natin. Patapos na yung game. Dikit ang laban kay S J ha. Buzzer beater to. Hindi pa pala yan mga kaibigan. Pang-tie pa lang pala to. So yung nakita natin, ginawa ng paraan ni S J, thirty seconds. Naipasok niya. So tie, seventy-three all. Ano ba nangyari kaibigan? At natalo pa sila dito. Tinambakan nila to hanggang fifteen points eh, nung nakaraan uh, quarter. So ito, nakapasok pala yung isang ano, Korean. Kaya umabante ng dalawa. So ito, questionable yung pito rito kay ano. Biglang pinituhan si Nicholson mga kaibigan. Di ko akalain mapipituhan siya doon. So ito, fall talaga sa S J. seventy-five seventy-three ang score. Na foul, free throw. Sablay yung isa, ito na ipasok. Tignan nyo, S J, three seconds. Nasa half court na. Tignan nyo naman, tinira na naman yung si Onuaku, buzzer beater. Napakatindi mga kaibigan. Talagang wala akong masabi kay S J pag talagang crucial. Napakatindi ng player na ito.
Grabe. Talaga nga naman kahit natalo sila, one point lang mga kaibigan. Eh, bumilib naman talaga sa kanya, pati import ng kalaban. At yan, nilapitan din siya ni Alex Cabagnot. Tuntua naman ang ating mga kababayan, magkakasama overseas. So yan mga kaibigan, ang video natin para sa akin ha, opinion ko po ito. According na sa ilang nagpo-post sa Korea na si S J ang most improved candidate talaga yan. Malamang yan po talaga ang manalo sa ganda ng nilalaro. At masasabi ko pa, si S J po yung pure-blooded Filipino professional basketball player na most improved talaga ngayong taon.